Hello, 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 hello. Dito na naman tayo mga lods.
Oh, goto po kayo, goto dyan.
Dito. Bibong-bibo yung mga tao dito dahil <clears throat> yung aming grupo ay nagpagoto dito.
Goto, goto, goto. Area goto. Padagdag, padagdag daw.
At maraming tao dito.
Ako rin ito. Dagdagan mo to.
At sana lahat makaka-avail nitong pagoto natin.
Oh, ito po, kumuha po kayo. Libre po yan.
<laughs> Thank you, thank you so much sa
Nasa loob po, sa tubig.
nag-support nito. <clears throat> At ito, namahagi kami ng goto dito ng umagang to. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Ito na.
Yung sa akin na sana.
Eh, alam na, alam na. Malapit na ang panahon.
Kuya, dagdagan mo.
<laughs> Okay guys, samahan niyo kami guys dito sa ginagawa namin ditong pagoto para sa mga kabataan o sa mga tao dito. Thank you, thank you so much.
Up, goto. Goto, goto. Dito po ang goto sa kabilang ice cream. Goto, ice cream. Mamaya yung burger, mamaya burger. Mamaya yung burger, balik kayo ha.
Go, go na, go, go.
Ano yung goto? Ice cream, ice cream. Uwi na tayo doon kasi.
Dito po.
Pambata daw yung ice cream dito. Sir! Ay.
Ate, goto.
Hingi tayo ice cream.
Goto, goto, goto! Yan! Yan! Ayos yan, ay! Sige po, ay! Walang problema. Kung walang po kayo. Ayan, sige. Bumalik po kayo kung kulang pa. Grabe.
Layo ng pila ko.
Kahit ano nyo si Amigo, ice
Ay, nakauwi na ako ah. Sinundo ko lang ah.
Tapos ice cream sa kabila. Ang ice cream sa kabila po.
Daan po, daan.
Don Paris.
Ate, ice cream!
Ice cream good. Ay, mali pala. Ice cream yummy. Ice cream good. Kay Don Paris.
O, pumila kayo, pumila. Hindi, ganyan. Pila, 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 pila. Goto, sir. Balik na kayo, sir, pag nakulang. Oh, goto. Ay, goto. Goto heaven, hindi hell.
Habang nagtitinda tayo,
Sabi ko pumila ka pala ka dyan! Ubus na!
Ice cream.
Ice cream yummy! Ito niya si Don Paris. Ice cream.
Goto
Sir.
Ay, nakasama nila yun.
Mani dos. Mane, mane, mane. Mane, mane, mane.
Magkano ganyan?
50 po. May 10, may 20. Ah, mani, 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 mani.
Parang sa nato. Tapos may mani pa bro.
Ay, libre pa yan. Pinili mo na eh, libre yan.
Sir.
Natuloy yung dalawang pinapunta niya. Maganda naman natanggap.
Oo.
Hindi, wala rin feedback namin.
Salamat nga sila. Ay, hindi nag ano? Akala ko, alam mo.
Hindi na nag-feedback.
Tapos may ano daw sila seminar na 4 na araw.
Oo.
Kinukuha nga ako. Sabi ko hindi ako pwede kasi ano, yung asawa ko kasi may sakit. Hindi pwede ma. Okay lang si Ana kung hindi stay in. Stay in daw sa Blue Wave. Blue Wave. Oo. Doon ang ano nila.